Okay, usapang uh, thermostat naman tayo ngayon. Kasi itong uh, sasakyang ito, na-vlog ko na walang thermostat. So, sinadya ko talaga na alisin yung uh, thermostat nito. Kasi itong sasakyang ito, kapag uh, uh, naka-aircon siya, tumataas yung temperature niya. So, ang ginawa ko, nagpalit ako ng tubig ng uh, radiator. Ayan, kung makikita nyo, may kulay na. Uh, coolant yan, tapos uh, pina-overhaul ko yung radiator. So, ganun pa rin siya. So, ang ginawa ko, binuksan ko na itong uh, thermostat niya. Bago naman siya, bago pa. Ang ginawa ko, inalis ko. Nung inalis ko, naging normal siya. So, ito lang, kaya ako ginawang ganyan, ganun. Kasi itong makinang ito, gusto niya na walang thermostat. Kapag may thermostat siya, umiinit siya. Kaya ginawa kong ganun na tinanggal ko yung thermostat. Kaysa naman na baka abutin ng overheat, kasi ito nga mga Toyota na two L diesel, ang uh, ano nito, mahina ito sa overheating. Kaya kinakailangan alagang-alaga nito ang radiator, ang takip ng radiator, at uh, lalo higit sa lahat yung thermostat na laging pinagtatalunan. Ah, pinagtatalunan lagi yung uh, tungkol sa thermostat. Kaya nung aking uh, inalis yung thermostat, naging okay na siya. Wala nang kapuro problema yung tungkol sa overheating. Ito naman, pansarili ko lang uh, uh, gawa. Ibig sabihin, pansarili kong gamit. Kaya ginawa ko. Kaya doon sa mga uh, magsasabi sa akin hindi pwedeng ginawa ko, pangsarili ko ito sa aking sasakyan to. Kaya ginawa ko yun. Pero hindi ko ina-advise na uh, anuhin ninyo, gayahin ninyo. Kasi ito yung gusto ng makina eh, yung walang thermostat. So, sinunod ko lang yung gusto nito. At uh, kapag umaga naman, talagang ano, uh, matagal yung uh, pagpapainit nito. Uh, five to ten minutes. At kapag pinatakbo ko na, hindi ko muna ini-aircon at saka hindi ko muna pinapahirapan. Pag na, medyo dito nga lang sa pagpapainit, talagang kinakailangan mainit muna. Okay, ganun lang, isinare ko lang doon sa mga nagtanong kung bakit uh, inalis ko yung thermostat nitong aking sasakyan. Yun ang dahilan. Okay, ipapaandar natin para ibig sabihin makita ninyo na walang uh, thermostat ito. Kasi ito, malamig pa ang makina nito ha. Oh. Ganito nyo ma malalaman na walang thermostat kapag ka pinaandar ninyo yung makina at malamig pa, itong uh, tubig ng radiator, gagalaw yan, gagalaw. So, ipa-start natin. Start! Yun ang, yun ang uh, palatandaan na ibig sabihin, walang thermostat ang isang sasakyan.